Umagang kay ganda. Ito, malamig ang umaga. Medyo nag-iiba na ang panahon. Medyo pa nagpaparamdam na ang winter, pero hindi pa naman gaano. Ito ang aking almusal. Bale, kape. Maliit lang siya. Siguro, mga isang tasa. Black coffee, Americano. Walang asukal. Yan o. Binili ko yan kanina sa Family Mart. Yung convenience store, para din siyang 7-Eleven, mga ganyan. Tapos may partner siya na tinapay. $49 itong dalawa na yan. Combo na siya. Bali, set meal. Makakatipid ka pag ganito ang binili mo. Kasi, pag dati hindi ko pa alam. Pag may logo na blue, ayan o, $49. Pag may logo na blue, pwede kang kumuha ng drinks niya, kagaya niyang kape. Kasi pag binili mo ng isa-isa, yung isang kape na yan, $35. Tapos yung tinapay, panibagong presyo din. Bali yung tinapay na yan, $28 pag binili mo ng hindi combo. So dati, ganun ang binibili ko. So ngayon, medyo nakatipid ako kasi may nagturo sa akin. Pag pala may logo ganyan, set siya. Magdadagdag lang siya ng price kung i-upgrade mo yung size ng kape mo. Ito yung tinapay, masarap yan. May ano sa ibabaw, may pork floss. Masarap siya. Tsaka okay na malaki, pwede na sa isang kainan talaga. Yan lang ang almusal ko dito guys, sa araw-araw. Minsan, itlog. Papartneran mo ng itlog. Masarap ang tinapay na yan. Kasi meron siyang may mayo, may dressing na mayo, tapos may, yan, sa ibabaw na yan. So, ganyan lang ang almusal ng isang WAILAO dito sa Taiwan. WAILAO kasi yung tawag nila sa mga foreign worker. WAILAO.